Trabaho ka ng trabaho. May sweldo naman. Pero bakit laging kapos? Bakit parang hindi ka umaasenso? Yung tipong ikaw na ang best sa attendance. Ikaw pa rin ang best sa pautang muna, pre. If you've ever asked yourself, bakit parang hindi ako umaabante sa pera? Malaki ang chance na isa o baka lahat ng 7 bad money habits na ito ay ginagawa mo. Pero don't worry, dahil ngayong video, tatalunin natin ang mga kalaban ng pagyaman. Habit number 1. One Day Millionaire Mindset. Payday pa lang, ubos na. Samgyupsal dito, GCash sa tropa doon, bagong sapatos, pa-deliver ng pizza. Sarap, no? Pero next week, ramen na lang sa sachet. Yung mindset na, "I deserve this." Kahit wala ka pang savings, yan na ang silent killer ng future mo. Example, may office mate ako dati, laging naka-milk tea, every day. Pero noong nagka-emergency, di man lang makabayad sa check-up. Ang ending, mangungutang na naman. Pro tip, gamitin mo ang pay yourself first rule. Pagkasahod, unahin ang ipon, at kung mag-splurge ka man, ilagay sa budget. Wants are okay, pero wag ubos biyaya. Habit number 2. Bahala na si Batman attitude. Okay lang yan, may bonus naman. O bahala na si Lord, He will provide. Yes, faith is good, pero faith without action, wala eh. May kilala akong laging umaasa sa swerte. Walang ipon, pero bumibili ng scratch cards. Nagpapaload ng 500 piso kada linggo para lang makasali sa Pabuenas promo. 5 taon na ang lumipas, wala pa ring nabubuong puhunan, pero daming entries. Pro tip, plan is power. Mag-set ng financial roadmap. Kahit simple lang, savings goal, due dates, monthly budget. Remember, hindi kasalanan ni Batman kung wala kang ipon. Habit number 3, living beyond your means. Deserve ko to. Iyan ang favorite na linya ng maraming kababayan natin. Yung tipong kakasahod pa lang, dumaan lang sa mall, nakita yung bagong labas na sapatos, boom! Swipe agad. Installment, 24 months. Pero ikatlong buwan pa lang, pagod na sa pagbabayad. Yung thrill ng bagong gamit, napalitan na ng stress ng due date. Alam mo, may kakilala ako, minimum wage lang ang sahod. Pero araw-araw naka-AirPods, may Starbucks sa kamay, tapos may bagong labas pang phone. Sa unang tingin, parang ang yaman niya, di ba?
Pero kung tatanungin mo kung saan galing ang pambili, credit card, utang kay tropa, minsan padala ni mama, galing abroad. Pero, real talk, hanggang kailan mo kakayanin ang ganitong setup? Kasi kung ang lifestyle mo ay mas mataas kaysa sa kita mo, hindi ka talaga yayaman. Para kang nagpe-pretend na mayaman. Pero ang totoo, utang ang puhunan mo. Parang building na maganda ang labas, pero marupok ang foundation. And here's the danger. Kapag nasanay ka sa ganitong cycle, ang yaman mo ay laging on hold. Kasi lahat ng income mo, pambayad lang sa nakaraang gastos. Gawin mo to, mag-audit ka ng lifestyle mo. Gamitin mo ang tatlong kategoryang rule. Kailangan, gusto, at flex. Tanungin mo sarili mo, alin sa mga gastos mo ang need talaga? Alin ang gusto lang? At alin ang pangpa-impress sa iba? Cancel mo ang mga nice to have subscriptions na hindi mo naman nagagamit. Halimbawa, may Netflix, Disney Plus, HBO, at NBA Pass ka pa. Pero isang beses ka lang manood sa isang linggo. Sayang pera. Try mo muna ang isa o dalawa lang. Hindi mo kailangang bayaran ang buong streaming universe. Live below your means. Ang mindset dapat, hindi ko kailangan magmukhang mayaman para yumaman. Mas okay ang quiet wealth kaysa sa loud broke. Real life. Example, may isa akong subscriber na nag-message sa akin. Sabi niya dati, every payday, nagpapasikat siya sa barkada, libre ng samgyup, inuman, bagong damit. Pero laging kapos sa kalagitnaan ng buwan. Ngayon, sinubukan niya i-track ang expenses niya at tinanggal ang mga flex na gastos. After 6 months, may savings na siyang 30,000 piso. Moral of the story? Hindi masamang mag-reward sa sarili. Pero, huwag mong ubusin ang kinabukasan mo para lang i-impress ang kasalukuyan. Key takeaway. Ang tunay na yaman, hindi nakikita sa suot o kape. Ito ay nasa peace of mind, freedom from debt, at kakayahang mamuhay nang hindi umaasa sa utang. Habit number 4, wasting time instead of using it to grow. Bro, real talk lang. Sabi mo, "Wala akong time para mag-side hustle, bro." Pero, tatlong episodes ng K-drama gabi-gabi. Tapos may bonus pa. 2 oras scroll sa TikTok or Instagram Reels. Newsflash, lahat tayo may 24 na oras. Si Elon Musk, si Taylor Swift, si nanay mo, pati si Kuya Guard sa kanto. Pare-pareho lang tayong may 24 na oras araw-araw. Ang tanong, paano mo ginagamit yan? May tropa ako, call center agent sa umaga. Pero sa gabi, di nagpapahinga sa kakaisip ng extra income. Nag-aral siya ng dropshipping sa YouTube lang. Tapos, pinractice niya kahit isang oras kada gabi.
Ngayon, mas malaki na kita niya sa sideline kaysa sa full-time job niya. Kahit napagod na siya, gumagawa pa rin siya ng oras kasi may goal siya. Makabayad ng utang at makapag-ipon ng pangkabuhayan. Pro tip: find your hustle. Hindi mo kailangang maging expert agad. Start small. Here are some realistic examples. Marunong ka mag-design? Gamitin mo ang Canva. Maraming nagbabayad para sa social media posters, menu design, o business cards. Post ka lang sa Facebook or offer mo sa small business sa barangay ninyo. Mahilig ka magbenta? Try online selling. Mag-live ka sa TikTok, Facebook, o magbenta sa Shopee. Pwede ka magsimula sa mga ukay, accessories, or kahit baked goods. Mahilig ka magsulat, mag-edit, or mag-voice over? Gamitin mo sa freelancing sites like Fiverr or Upwork kahit 1 to 2 hours lang sa gabi. Basta consistent, malaki ang pwede mong maipon. Key message: hindi mo kailangan isakripisyo ang buong gabi mo. Pero, kung kaya mong i-trade ang 2 oras ng scroll time para sa 2 oras ng side hustle time, iba ang magiging future mo sa loob ng 6 na buwan. Mas okay na pagod ka ngayon kaysa broke ka forever. Habit number 5. Wala kang budget. Wala kang tracking. Hindi ko naman ginagastos lahat. Pero kapag tinanong mo siya, "Oh, magkano naipon mo ngayong buwan?" Tahimik. Biglang nagka-dead air. Bakit ito problema? Kapag hindi mo alam kung saan napupunta ang pera mo, para kang may hawak na basag na timba. Kahit anong ipon mo, laging may tagas. Hindi mo namamalayan, ubos na pala. At ang masaklap, wala kang idea kung saan napunta. Real life example, may kaibigan ako. Single, call center agent, okay naman ang sweldo. Sabi niya, "Richard, feeling ko naman tipid ako eh." Sabi ko, "Sige nga, total mo gastos mo sa milk tea, delivery, at snacks sa pantry this month." Nagulat siya. 4,000 pesos sa milk tea and food delivery lang. 1,500 piso sa online shopping na small lang naman. Total, halos 6,000 piso ang di niya namamalayan na gastos buwan-buwan. Pwede na sana siyang nakaipon ng 30,000 piso sa 5 buwan kung may budget tracking lang siya. Pro tips! Paano to ayusin? Una, track every peso. Gamit ka ng notebook, Excel sheet, o apps tulad ng Monefy, Money Manager, Spendee. Madali lang gamitin and once makita mong Lagot! 20% pala ng kita ko napupunta sa delivery. Doon ka magigising. Pangalawa, create a budget plan bago pa pumasok ang sweldo. Gawin mo ito. 20% sa savings, 50% sa needs. Rent, bills, groceries. 30% sa wants. Entertainment, food trip, etc. Pangatlo, review weekly or every payday. Check mo kung sumusunod ka sa budget o lumalagpas ka. Kapag lumalagpas, cut mo muna yung non-essentials. Final thought. Kung gusto mong umasenso, kailangan ikaw ang may kontrol sa pera mo. Hindi yung pera mo ang kumukontrol sa'yo. Hindi pwedeng mukha namang okay pa. Dapat sigurado ka. Dapat alam mo kung saan talaga napupunta bawat piso. Dahil tandaan mo, what you don't track, you can't improve. Habit number 6. Wala kang saving system. Mag-iipon ako pag may sobra. Alam mo ba? Ito ang number 1 na dahilan kung bakit maraming hindi nakakaipon. Bakit? Kasi sa totoo lang, madalas walang sobra. Bago ka pa makapagtabi, nauubos na. Bills, gastos, luho, food trip, Shopee, Lazada, etc. Ano ang savings system? Ito ay isang intentional at automated na paraan ng pag-iipon. Ang goal, tanggalin ang isipin sa pag-iipon. Kapag may sistema ka, hindi mo na kailangan ng lakas ng loob o disiplina araw-araw. Kusa nang nangyayari. Example, the power of 50 pesos per day. Sabihin natin, si Ana ay isang working student na may maliit lang na allowance. Instead of saying, "Mag-iipon ako pag may extra," gumamit siya ng saving system gamit ang GCash GSave. Ginawa niya, nag-set ng autosave ng 50 piso kada araw. Kahit busy siya o may exam week, tuloy-tuloy ang ipon. After one year, 365 days, 50 pesos times 365 days equals 18,250 pesos. Hindi niya halos naramdaman. Pero after a year, wow, pang-emergency fund na or pang down sa maliit na negosyo. Why this works? Consistent. Hindi mo kailangan maghintay ng sobra. Automatic. Tanggal ang tukso kasi naitabi na agad. Realistic. Kahit maliit. Tuloy-tuloy. Low stress. Hindi mo kailangan isipin palagi. Pro tip, try these tools. GCash GSave Autosave. Kahit 10 piso per day, pwede. Maya save and grow. May pa-interest pa monthly. Gumawa ng calendar reminder na every sweldo, automatic ipon, kaagad, bago gastusin.
Simple hack. Save before you spend, not save what's left after spending. Final thoughts. Hindi importante kung magkano ang naiipon mo sa simula. Ang importante, nagsimula ka. With a system, kahit gaano kaliit, it will grow. Habit number 7. Walang clear financial goal. Gusto mong yumaman? Tanong, anong klaseng yaman ba ang hinahangad mo? Maraming tao ang gustong magkapera, makaluwag sa buhay, magkabahay o kotse, makatravel abroad, magkanegosyo. Pero kapag tinanong mo ng direkta, magkano ang gusto mong ipunin? Kailan mo balak bumili ng bahay? Paano mo mararating yan? Tahimik. Walang kasiguraduhan. Bakit ito problema? Kasi kung wala kang clear goal, kahit gaano ka pa kasipag, parang ka lang naglalaro ng basketball nang walang ring. Shoot ka ng shoot, pero saan mo ba talaga tinatarget? Mas malalim na halimbawa, si Jenny, isang office worker, laging sinasabi, "Gusto ko talagang magkabahay balang araw." Pero taon na ang lumipas, wala pa ring nangyayari. Laging may dahilan, may emergency, may sale sa mall, may outing, hanggang sa tinanong namin siya, "Gusto mo ng bahay, pero anong klaseng bahay? Magkano? Kailan mo gustong lumipat?" Ayan na. May clarity na. Tinulungan namin siyang gumawa ng SMART goal. Specific. Magkabahay, worth 1,200,000 piso sa loob ng 2 taon. Measurable. Kailangan makapag-ipon ng 20,000 piso kada buwan. Achievable. May side hustle siya na dagdag 10,000 piso bawat buwan. Realistic, tinatanggal niya muna ang luho at travel. Time-bound deadline, December 2026. Resulta? After 6 months, consistent na ang savings. After 1 year, may 240,000 piso na siya. And today, naka-reserve na ang unit niya sa Santa Lucia Housing Project. Pro tip, gawin mong simple at powerful. Define your dream clearly. Halimbawa, gusto kong magkaroon ng 500,000 piso emergency fund sa loob ng 3 taon. Break it down monthly. 500,000 pesos divided by 36 months equals 13,888 pesos per month. Write it down and review it weekly. I-post sa mirror mo, phone lock screen, or journal.
Reward yourself sa milestones. Pag naka ₱100,000 ka, small treat. Huwag lang gastusin lahat. Bottom line, kapag malinaw ang direction mo, mas motivated kang kumilos. Ang perang iniipon mo, hindi na basta loose change, may pinupuntahan. Kaya simulan mo ngayon pa lang. Ano talaga ang goal mo at kailan mo gustong maabot yon? Kung hindi ka pa yumayaman, baka hindi dahil kulang ka sa sipag, kundi sobra ka sa maling habit. One day millionaire, bahala na mentality, living beyond your means, walang extra income, walang budget, walang savings, walang goal. Kahit isa lang dito ang mabago mo ngayon, malaking bagay na yon. Kasi ang pagyaman, hindi isang hakbang lang, kundi araw-araw na desisyon. Kung nakatulong ito, like mo na itong video. I-share mo sa tropa mong palaging walang pera, pero laging nasa Starbucks. At i-comment mo sa baba, #bagongmoneyhabit, para sama-sama tayong matutong yumaman, the smart Filipino way.